Ang lakas ng ulan. Kaninang umaga, mula kagabi pala, kaninang umaga, walang ulan. Hangin lang. And pagpatak na mga siguro mga alas 10, nagsimula na yung ambon. And yan, anong oras na ngayon? Mag-aalas 2, ayan, ang lakas na ng ulan. Hindi tayo makalabas. Kaya may mga batang nagbabike kanina, nakita ko. Grabe lakas ng ulan! Kamusta kayo sa inyong lugar? Sana ay hindi masyado yung bagyo sa inyo. Sa mga nasalanta naman ng bagyo, bangon tayo. Pray lang ng pray. Ay, lakas ng hangin, oh. Kung nakikita nyo, ayun, oh, lakas. Mag-pray tayo na sana ay mabilis makaalis ng Pilipinas tong si Kristine. Ay, grabe. Grabe lakas ng ulan. Yung may kasama na siyang hangin. Kasi kagabi hangin lang. Oh my. Ayan. Buti na lang dito sa area namin, hindi kami masyadong binabaha dito. I mean, hindi talaga kami binabaha kasi medyo mataas ang konti. I've been living here for like over 10 years na. And thank you Lord, hindi talaga bumaha dito kahit sobrang lalakas ng mga bagyong dumaan. Grabe po, lakas. Ayan, oh. Napakalakas po ng ulan. Try natin lumabas. Subukan natin lumabas. Patay payong. Patay payong. Let's try to go outside. Ayan natin. Ay. Woo! Hangin! Dito tayo. Tingnan! Ang lamig! Mga bata na si paglaliguan. Hindi ko mapaligo si Hans eh, kasi medyo sinisipon. Baka matuluyan ng sipon. Hi, Patrick! Naligo mga bagets. Ayan, ulan. Yung garden ko. Ayan, tinatanggal ko yung malaking part. Grabing tubig, oh. Ay, kailangan ko itong walisin. <laughs> Naliligo sila. Si Fiona naliligo din, oh. Yung anak ko andoon sa taas. Nakatalukbong sa kumot. At sa cellphone. Walisin natin to. Para huwag magbara ang tubig. Nabarahan niya yung kanal. Yung mga naipon na dumi.
Pero basa, pero basa. Ayan, o, yan. Tuloy-tuloy na yung tubig. Nabarahan lang kasi. Ayan. Bumaba na yung tubig. Ayan na. Kanina naglinis na kami ng kanal. Kasi nga, yung mga putik ba. Hala, yung kawayan! Bumaba na siya. Yung kawayan ng kapitbahay ko. Bumaba na. Ayan, oh. Ah, lamig! Lamig! Ay, no, lumaylay na siya. Mga halaman ko. Tingin tayo doon sa ano. Magtingin-tingin tayo. Bumili ako ng phone holder. Hindi ko naman ginamit. Yung garden ko, saka ko na asikasuhin yan kapag okay na ang lahat. O, tingnan nyo naman kung gaano ka fresh na. <laughs> Woo! Hangin! <laughs> Woo! Pag yung mga batang 90s, yung mga ganitong panahon, tuwang-tuwa kami noon. Tayo noon. Tuwang-tuwa tayo noon, no? Yung mga bata ngayon, ang iba nagsi-cellphone, nagko-computer, grabe ulan. Woo! Daulan, daulan, ulan, ulan. Lakas naman. Oh my gosh. Ano? Ito, mag-picture natin ito. Ah! Yung hangin. Ayan. Matagal ng thumbnail. Ayan ang clubhouse namin. Ayan. Woo! Balik tayo. Lamig. Lakas ng hangin. <laughs> Lakas ng hangin. Ngayon ang ulan dito. Kagabi wala, no? Lakas ng ulan. Let's go back na. Lamig na lamig na ako. Lalamig na ako talaga. Grabe. Hanggang kailan ba si Kristine sa atin? Sabi nga doon sa Facebook, suyuin niyo na to si Kristine para tumigil na siya. Tatampo. Ingat lahat, ingat lahat. Stay safe and dry. Sana ay matapos na itong bagyo na to at kawawa ng iba. Ibang part ng Pilipinas natin ay lubog na. Bye everyone! Keep safe!